Good morning, everyone! Today is Saturday. Welcome to my channel, Cooking with Heart. Please subscribe to my channel. Andito ulit tayo sa aking backyard. Tingnan natin kung anong maha-harvest ulit natin ngayong araw na to. Kasi magluluto ako ng pansit. So, kailangan kong mag-harvest ng chicharo. And by the way, mayroon nga pala ako ditong blueberries. Ayan, ang daming bunga. Yan po ang blueberry. Ito yung magiging itsura niya. Ayan, ganyan, pag nahinog. So, malapit lang yan dito sa aming deck. Mabuti't hindi kinakain ng kahit anong insekto. Ayan, balik-balik tayo rito, guys. Ayan, may mga bunga na yung ating chicharo. Ayan, marami ng bunga. May panlagay na tayo sa pansit. Every day, nagha-harvest. Nagha-harvest kami rito. Ayan, ang lalaki na. Ang lalaki na. Oh, ayan, diba? Kahapon lang hindi kami nakapag-harvest kasi pumunta kami sa ate ko. Ayan, ang dami. Nakakatuwa. Ayan, sa baba. Sa tatlong puno. Ayan. Ayan, ang dami. So, may panlagay tayo sa pansit ngayong araw na to. Ayan. Ayan, guys. O, sinong gustong humingi? So, ayan, guys. Kung kayo ay nanonood ngayon at patuloy niyo pinanonood itong aking vlog, mag-comment kayo dyan sa baba at sabihin niyo kung saan kayo nandoon para naman ay alam ko kung saan kayo at may shout out ko kayo sa susunod na vlog. Again, again, again. Let's harvest this chicharo. Dami, dami. Ayan. Bye!